Okay, mga kasimanwa, uh, nagapasalamat gid kita sa oras nga gintao katon it aton nga L D R R M O three, no, kay Sir Joey Peren, mga kasimanwa. Mangayo kita abit matagod nga reaksyon regarding sa natabo kara kay man uh, nakaabot nga ni man sa aton nga Aklan Electric Cooperative ag mismo na interview naton earlier before daya nga nga video interview man naton kay Mayor uh, Boy Redison, ag ginaturo man yani si Sir uh, Peren nga uh, imaw rong mga atubang sa daya karang uh, uh, mabubug-at makaron nga isyu ginapangatubang sa part it aton nga uh, munisipyo. Sir, nano ro reaksyon ta kara ag nano ro imo nga mahambal sa daya karang uh, uh, nadiskubrihan siguro it aton nga Aklan Electric Cooperative, no, kay man ikaw kararo uh, ginaturo man yani nga may responsibilidad sa daya karang nga mga C C T Vs naton, sir.
Uh, good morning sa tanan. Uh, explain ko ro anang background. Bali ko last uh, year nag uh, pan kami nag-process kami nga makabuo it joint pole agreement sa AKELCO.
Mm.
Dahil may plano kami nga magtakod it C C T V camera sa Banga para makabulig sa atong disaster response at sa P N P nga pan programa.
Mm.
Ay ko kanya to, bali ko last week siguro ay may nag-adto iya ato nga AKELCO nga bawal ta kuno ro pag-tap kita mong kontraktor dahil sa direct imaw.
Mm. Mm.
Eh ngani hay immediately ro na pa instructionan ko man ro akon nga tawo nga iba nga kanon ag i-cut on agud stop gagit operation. Dahil niya may pagkabati ko nga may violation, in pa-stop gagit operation, in turn off namon ro agud agud may initial yari kami nga action.
Oo, oo. Mm. Ano na sir, by the way, uh, notice of violation lagi, maging papirmahan kimo?
Wa sa akong tawo, uh, bali yung tawo sa tawo ay pinasundan ako to sa anda para makita ang sitwasyon.
Ah, okay, okay. Mm. Mm. Mm.
Ag uh, explain ko lang abi ay wa kami intention niya ma wa kami intent kara nga mangloko o anuman, pero niya nag-assume abi kami nga kasa naglakad gani kami eh, joint pole agreement ay gusto namon ay legal gid ba ro aton nga pamanaw eh kan proseso gid imaw.
Mm. Oo. Yes, sir. Tama. Oo, oo. Mm.
Makaron ay bali abi ro joint pole agreement ay man sa wa namon ma matalakay it, it item by item gid mga ngani hay ang kato abi pag uh, adto ko to sa AKELCO ay nagpuntahan naman ako sa mga empleyada nga nagatubang kako kung ano ro proseso it joint pole agreement ay bago pa bago pa ako karon abi wa pa ako iyagit.
Mm. Oo, oo. Oo. Oo, oo. Kanina pangutan naman ikaw, nangonseho.
Oh, kung ano ano ro proseso karay.
Okay. Oo.
Ano yung instruction ka ako na mabuhay ka man na sir ta ay pinapadaya pa tara sa engineering nanda nga department, agro engineering no ga suma it uh, mga gasto konsumo sa sa ruyon nga ron poste.
Oo. Mm. Mm.
Ngani nag uh, nag-assume ako nga gamo ta igto ta dire rin nga kasama ta kato sa joint pole agreement ro billing uh, gasto it power sa C C T V na actual.
Oo.
Ngani ay tinaw pagkatapos ito mo niya joint pole agreement, itawan ko matkopy ra ako nga kontra atong kontraktor nga nagdaog.
Oo, oo.
Ag ana man abi ko no nga pagaom hay rato ta. Nga natabo ta ay wa ta kami ka wa ta nakon ma ma-double check abi nga gina-accept ko mataro responsibilidad nga akon man niya sa creating nga uh, responsibilidad dapat in, in double check ko gid imaw.
Okay, good as kunita. Oo. Oo, oo. Oo.
Ka papilis ko tabi kon wa iya kakon eh ito sa sa um, ibang department.
Ah, okay.
Nga pero at least ay ra akon papunta nga nga trabaho ay tan-awon ko gid ensure.
Okay.
Ngani hay sa human ay nakakasaya man kita ag uh, ra akon hay kunya ako na mayad yarang obra kapag kakasay ko tagagi yarang maka nagantot ako coordinate ang sakil ko para makula ano rumayad.
Mm. Mm. Mm.
Nga ramon responsibilidad nga kung may penalty kami or something, kung ano lang based sa ng findings, kaya amo mata nga i-comply para wa gid it para siyempre negosasyon kami uh, para sa kamayaran ni tanan nga win-win solution ato niya kwan problema ko.
Mm. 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 Ano, by the way, sir, nakibot gid ikaw kara pag-appear taga AKELCO, gintaw-an ka mo, gin-inform ka sa violation nga ra?
Oo, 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 nag-assume tabi ako nga wa billing na nag-aabot kakon ay gaom ko tana base included imaw sa billing at L G U nga kabayugan.
Oo, no? Okay. Ayun.
Ay siyempre masako man kita kun amat ay hindi gid naton mabato-bato gito kada bagay.
Mm. Mm.
Ngani honest mistake kaya natabo uh, green nga bali wa kami intention karang nga magloko dahil nga nag-obra pa kami ng joint pole agreement.
Mm. Oo.
<laughs> Ay gaam na mo naturo pinakaligal gali iwa ta.
Doon yan eh. Mm. Oo. Sa makaron sir ay ro status it mga C C T V sa disconnected.
Yes, pagka pan ko yagi eh dato nga violation or notice nga may atos nila, ipa-disconnect ko kayagi agad para stop ron ro illegal naman ako ng operation, stop it no.
Oo. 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 Mm. Oo. Mm. So siin kita mahugat by the way it go signal nga i-reconnect sa AKELCO or aton sa depende sa magiging arrangement pa ninyo?
Oh yes, yes sir. Bali akon karon ay i-coordinate ko sa L G U nga mag-apply na tayo kontador kada kada kung sino strategic nga place na agad para ma-approve mo na to, ikabit na naman.
Mm. Oo. Oo. Oo, oo. Oo. Ayun. Okay. Ag kada kwanta matod ma-monitor pati ro anang uh, billing, no?
Oo.
Okay, sige. So sa natabo nga ra sir, lastly na lang siguro may gusto kitang ipaabot sa mga taga-Banga ag sa side man naton importante kunta ro mga C C T Vs nga ra sir.
Hmm. Oo.
Sige sir.
Ah, uh, sa mga Banganon ay pasensya gid kita ay sa nakadimaraso raton nga C C T V ag kabaho ra bulig kita sa disaster ag sa response police ag nagapag man ni police ang matag offline galing ay wa mo ay ayuson ta ni raton ng problema and then Padayonon naton, magtayuyon na aton nga kuan nga wa kita it lapses sa sa Ah, uh, kuan kamo nga amon gid nga ano magdasig ra para ma balikan gid atong serbisyo ag maka makabulig sa mga problema.
Mm. Mm. Oh. <laughs> Ayan, oo, oo. Oo. Oo, ayun. Oo. Oo. Ayun. <clears throat> Mm. Sige, Sir Marin, salamat gid nga abo sa oras sa gintao mo kamon sa Energy F M Kalibo. Thank you so much, sir.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.